Morning guys. Nandito tayo sa disyerto. Maglalakad lang ako papunta ng market. Ah, almost thirty minutes ang kung lalakarin yon. So dahil matagal na akong di napapawisan, kaya naisip ko na lakarin na lang. Pero ang totoo niyan, wala akong pamasahe. <laughs> Dati ko na itong nilalakad sa two thousand seventeen siguro. So, malayo yan eh doon. thirty minutes nga, thirty-five ko ganyan. So hindi ko naisip kayo ng umaga na maglakad na. Pero okay pa naman eh, eleven pa lang naman eh. So kailangan lumabas yung pawis. Para hirap pag ang trabaho ano, hindi pinagpapawisan. Teka, saan ba yung daan? Dito. So lakad-lakad muna. May mga kasabay naman ako dito. Tayo ng uh, pedestrian kaya hindi ako makapag-video. <laughs> Delikado. Ayan, dito sa ilalim. Dito tayo sa ilalim ng tulay. Oh. Tayo naglakad-lakad. Wala pa rin nag-iinit yung katawan kasi malamig. Winter. Alright, tawid tayo. <clears throat> Ayan. Doon. Tawid tayo sa tamang tawiran. Tatawid tayo sa tamang tawiran. Sa maling tawiran pala. Alright, let's go! Kasabay akong dalawa. Doon sila pumunta. Dito ako dadaan. Ah, more than five years uli ako bago naka daan dito. Ah, mahigit. Kasi umalis ako dito sa sa area na to is two thousand nineteen or eighteen. Ah, hindi, nineteen. two thousand nineteen ako umalis dyan sa area na yan. Tapos nabalik uli. Medyo ngayon ko lang uli kakapain tong area na to. May shortcut dito eh. Alam ko dito ako dadaan. Guys, tingnan natin. Saan yung shortcut dito? Masyado nang madilim. Ay, mainit. Ito yung lugar na ano, dadaanan ko. So naka one week pa lang naman kasi ako doon sa ano eh, sa area eh.
One week pa lang uli ako nakalipat dito. Kaya, one week ba? I think two weeks na. Two weeks na. Pero hindi ako lumalabas ng bahay, ng kwarto. Kaya, at pag pumupunta naman ako dyan sa market, nakasakay ako. Nag-taxi uh, ako. So, ngayon lalakarin ko. Kasi, taglamig na. Ang dami ditong pagawaan ng ano, sasakyan na hindi, ano, hindi dealer. Ano to? Tatandaan ko yung ano, dadaan ako kasi pagbalik ko, dito uli ako. Ay, hindi pala, sasakay na ako. Kasi may dala-dala ako pagbalik. So, malayo-layo to. Uh, sa thirty-five minutes to eh. Nung nilalakad ko to. Long time ago. So, ayan. Titingnan natin uli yung area ng industrial. Sayang yung Mercedes-Benz, oh. Giba na siguro makina niyan. Pero nakaparking, ibig sabihin umaandar yan. Tapos alam ko, noong two thousand twenty fifteen, dito kami nag, ano, eh, nag-service sa workshop na to. Yan oh. Yan dyan. Ang daming ano dito, mga car repair. Nagsisermon na yung imam. Mali yung daan ko. Dapat doon ako lumabas sa kabila. Ayan, papunta sila ng masjid. Ako, papunta ng market. Ayan sila, oh, pupunta sila doon sa, ma sa masjid. Sila ay magsasamba. Magsisimba. So meron din ditong ano, Sports ano, yung talyer. Sa atin yan talyer, pero siyempre <clears throat> yung talyer sa atin masyadong maliliit. Doon sa English ay garage. Pero sa kanila, malalaki yung mga garage nila. <clears throat> Kasi lalaki din ng halos ng workshop ng dealer. Kaya lang hindi sila authorized sa ano. Hindi sila authorized ng dealer. Pag pinagawa mo dyan, bumili ka ng bagong sasakyan at pinagawa mo dyan, void ka agad ang warranty nun. So ang mga ginagawa dyan, yung wala ng warranty. Yung mga nagtitipid, mura kasi sa, sa ano eh. Mura kasi sa garage lang pagawa kaysa sa dealer. Alright. Okay, mamaya uli. <clears throat> Karating na tayo sa Al Atiyah. Kain muna tayo ng lugaw. Lugaw with egg. Pero hindi ko alam kung anong lasa nito kasi Pakistan ang luto. <clears throat> Gutom na ako, alas onse medyo na pala, di pa ako nag-almusal. May kanin pala yun. Okay guys, mamaya ulit. Ayan. Akala ko siya lugaw.
Andito na tayo guys sa Al Atiyah. Saan na kayong pagupitan dito? Ito sa Al Atiyah. Saan na kayo pagupitan dito? Sa kabila. Ah, dito. Pagupit ako.
Nice look. Oh, say hi. Take it. Say hi. <laughs> Thank you. Okay. Thank you. Ah, tapos na tayong pagupit. Ayan, naubos na yung ating oras doon. Anong oras na? one fifteen. So, ito muna tayo ng palengke, market. Dumadami na yung tao dito eh.
Right. Dito tayo sa Al Atiyah. Marami nakatambay. Almost ano tayo dun ah. Almost one and a half hour sa loob. Alright. Tayo nakapag-video kasi ano, binabasa nila ito. Wala yung ano. Mamaya lang guys. Alright. Ito Al Atiyah. Ito lugar na to, walang babae dito. Pang lalaki lang to. Industrial area. So, dito tayo dadaan. Makikita mo dito, puro lalaki lang. Bawal dito ang babae. Huhulihin ng pulis. So may mga area talaga na ganun. Pero pwede naman. Kasi dito sa, ito may medical center dito. May babae dyan, alam ko. Dati dyan ako nagpa-medical noong bagong dating ako dito eh. Dyan ako minedical. <clears throat> Pero ang nagpapamedical siyempre, puro lalaki. Kasi industrial area to eh. Industrial, walang babae. Ang babae dito nandun sa part ng uh, Duha, part ng Villaggio, part ng Inkhalid. Ayan oh, may mga pulis. Oh. Nakita niyo, pulis. <clears throat> May pulis, di ba? Nagbabantay. Yung mga cellphone, oh. Dito marami. Yun dito, tindahan ng mga bag, jacket, damit, cellphone. Anito. Hindi ka dito bumili. Ay, may jogging pants ah. Wala na yung pantulog ko. How much?
This one fifteen real, one five.
One five.
Yeah.
What size?
M size.
M, ha?
Yeah, you come in this one.
Oh, short. Ah, okay.
No short. Perfect size.
Medium. Rigid. fifteen?
Yeah. One five.
Last, last, last price.
Oh, tell me too much, my man.
I make, I buy.
Two piece? You need two, no?
Ah, may damage. May damage siya. What is green?
Green X L.
X L?
Yeah.
X L.
Come in, but not problem.
Can you, can you check?
Ah. Ang haba. It's long, no?
Long no, my friend. This one here inside. Baba, no problem.
Give twenty to.
Not twenty, no.
How much?
fifteen, fifteen, thirty riyal.
Oh, no, no discount.
Two real discount only. You twenty-eight real give. It is good piece. twenty-eight real give.
twenty-five.
No problem. Not, no, not coming.
twenty-five. Ah, uh, okay, I come back. I come back.
Only?
twenty-five. <laughs> Ito mo, ibibigay niya pala.
Six, only six.
<laughs> twenty-five.
Only one riyal, only one riyal.
I, I come back.
Down, down.
<laughs> Tama. Tingnan mo, si
Oh, pare.
You come here, all all have here. Okay. We pay.
Okay, eh?
Yes, this is uh... So, nadali kagad tayo ng dalawang jogging pants. Ay, init. Ayun ang gulay. Ito tayo bibili. Ah, ayun, may gulay dito. Pero unahin natin yung baka. Dito, gulayan, gulayan. Gulay, gulay, gulay. Ay, may mga babae. Oh. Ay, ano, ibang lahi. Ibang lahi. Nepal. Dito tayo sa bakahan. Sa kabila, sa kabila tayo. Meron pa dito ang bakahan. Yun, dito muna tayo sa bakahan. Muto na. Kilong baka. Ribs. Ah, pabili sa atin yung isa. Isang kilo. Mahirap tanggalin mga hinayupak na <laughs> tinimbang na eh. Bili akong gulay. Alright guys. Ito na tayo sa Al Atiyah.
Ayan guys, hindi tayo nakapag uh, outro kanina kasi may bit-bit ako eh. Hindi ko hindi ko mahawakan yung ano, yung uh, camera, yung cellphone. Nandito na tayo sa kusina. Ayan. Ito na yung mga pansahog natin. Oh. Okra. Sitaw at okra. Kamatis. At saka, ano tawag dito? Ah, pichay. Luto lang natin yung kaunting part ng uh, tatlong kilo. Ang hirap. Hindi ka pwede bumili ng pa isa-isang kilo doon sa ano eh, kailangan isang ganon. Uh, kunin mo na. Pagtimbang niya, kung sa peso, one thousand five hundred pesos. <laughs> Yan, tayo sa kitchen. So, bye! Guy, guy. Bye, guy, guy. Bye, guys. Bye, bye, guys. Yan, hindi tayo nakapag-outro kanina, kaya ngayon ako mag-outro. Bye-bye!